Magandang gabi mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Sa Iloilo, nakulong ang dalawang lalaki matapos gawing pustahan ang nooy libangan lamang ng mga bata, ang pagpapasabong ng mga gagamba o kung tawagin, Spider Derby. Nitong August 18, natimbog ang dalawang lalaking ito sa bayan ng Pavia sa Iloilo matapos mahuling nakikipagpustahan sa sabong ng mga gagamba o Spider Derby. Kabilang sa mga nakumpiska sa mga sospek, ang perang nagkakahalaga ng 1,025 pesos, pati mga posporong nagsisilbing tirahan ng mga gagamba.
Criminal charge for violation of PD 1602 as amended by RA 9287. Yung anti-gambling law, meron sila kasing bet money. Meron din tayong batas na nagpro-protect doon sa mga gagamba natin. Andito sila pa ngayon sa custody natin pending for their bail.
Gaano nga ba kahalaga ang hamak ng mga gagamba sa ating kalikasan?
Kuya Kim, ano na?
Tila parami ng parami na ngayon ang naluloko sa Spider Derby. Katunayan, ginagawa na itong main event sa mga pista ng mga bayan-bayan. Ang pagbebenta naman ng mga gagamba, pati ng mga booster o gamot na pampakondisyon sa kanilang katawan, talamak na rin online. Pero ayon sa DENR, ang pagpapasabong ng gagamba, illegal daw. Paglabag daw ito sa RA 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Sa ilalim ng batas, bawal pumatay, manakit, magbenta, pati manghuli ng wild animals. Ang mga gagamba kasi, maliit man, may napakalaking papel sa ating kalikasan.
Actually, ang gagamba ay isa sa pinakaimportanteng arthropods na nagbabalanse sa population ng insects at nagsisilbi ring pagkain ng mga iba't ibang hayop.
Meron tayong dengue outbreak sa Iloilo. Timely na yung gagamba is malaki yung maitutulong.
May debate ngayon pagdating sa paglalaro ng mga gagamba, depensa kasi ng mga nahook na rito, hindi naman endangered ang mga gagambang nahuhuli at pinagsasabong nila.
Naging part na ng culture natin. Ang daming negative effect ng spider fighting. Yung practice kasi ng spider fighting sa Pilipinas is unsustainable. Kahit breeding season is nangongolekta sila, so naapektuhan yung pag-multiply nila.
Yung mga kolektor, kung gusto nila, dapat sila kumuha ng permit sa Department of Environment and Natural Resources.
Sabi nga sa Spider-Man, with great power comes great responsibility. Kaya kung gusto niyo mang gawing libangan ang gagamba, maging responsable tayo. Mag-ingat na rin dahil marami sa mga ito may kamandag, gaya ng isang ito na ang kagat nakamamatay. Ang mga lalaking Sydney funnel web spider na matatagpuan sa Australia ang isa sa pinakamakamandag na gagamba sa buong mundo. Ang venom nito merong mahigit 40 iba't ibang toxic protein. Katunayan, bago nagkaroon ng anti-venom para sa mga kagat nito noong 1981, 13 katao ang naitalang namatay dahil sa kagat ng mga lalaking Sydney funnel web spider. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-tweet o i-comment lang #KuyaKim. Ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 Oras.
Thanks, Kuya.